Kahulugan ng balde sa panaginip. Ang isang balde ay maaaring mukhang simple, ngunit ito ay kumakatawan sa walang katapusang mga posibilidad at walang limitasyong potensyal para sa iyo. Sa pamamagitan ng isang balde sa iyong kamay, meron kang kapangyarihan upang makamit ang anumang itinakda mo sa iyong isip. Ito ay sumisimbolo sa determinasyon at katatagan na nagpapaalala sa iyo na walang gawain na masyadong malaki o maliit. Ginagamit man ito upang magdala ng tubig o magtayo ng mga sandcastle sa beach. Ang balde ay patuloy na nagpapaalala sa iyo na maaari mong maabot ang iyong mga layunin. Kung iisipin mo, ang balde ay higit pa sa isang sisidlan lamang. Ito ay simbolo ng pag-asa, ambisyon at determinasyon. Ang panaginip ng isang balde ay nagbababala sa iyo na magpatuloy at gumawa ng isang maliit na aksyon sa isang pagkakataon hanggang sa maabot mo ang iyong ninanais na destinasyon. Ipinapakita nito na hindi ka makakakuha ng kadakilaan sa isang gabi, ngunit sa pamamagitan ng patuloy na pagsisikap at hindi natitinag na pananampalataya. Bukod dito, ang isang balde ay sumisimbolo sa potensyal sa loob mo na magkaroon ng malawak na mga posibilidad. Nangangahulugan ito na nagtataglay ka ng lakas at kapasidad na dalhin ang bigat ng iyong mga pangarap. Malalampasan mo ang mga hadlang at matupad ang iyong pinakamalalim na mga hangarin tulad ng isang balde na may sapat na tubig upang pawiin ang iyong uhaw. Kaya yakapin ang panaginip ng isang balde at hayaan itong ipaalala sa iyo ang hindi kapani-paniwalang kapangyarihan at katatagan sa loob mo upang lumikha ng buhay na iyong inaiisip. Ang panaginip ng isang balde ay higit pa sa isang simpleng pangitain. Ito ay may malalim na kahulugan at nagsisilbing simbolo ng pag-asa at determinasyon. Hinihikayat ka nitong ituloy ang iyong mga pangarap ng paisa-isa. Gayon din, ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong kapasidad na hawakan at makamit ang kadakilaan. Kaya humayo ng buong tapang. Alam na ang panaginip ng isang balde ay nagpapahiwatig ng hindi kapani-paniwalang potensyal sa loob mo upang lumikha ng buhay na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balde ng tubig. Nakikita mo ba ang iyong sarili na nananaginip ng isang balde ng tubig? Ang tila simpleng imaheng ito ay mayroong makabuluhang kahulugan na higit pa sa itsura nito. Ang balde ng tubig sa iyong mga panaginip ay isang malakas na simbolo na kumakatawan sa paglilinis at paglilinis.
Ito ay nagpapahiwatig ng iyong hindi malay na pagnanais para sa emosyonal na pag-renew at ang pangangailangan na hugasan ng negatibo at mga pasanin na naipon sa loob mo. Itinatampok nito ang kahalagahan ng pagmumuni-muni sa sarili at mga positibong hakbang tungo sa personal na paglago at panloob na pagpapagaling. Sa iyong panaginip, ang balde ng tubig ay sumasalamin sa iyong pagkauhaw para sa pagbabago at isang bagong simula. Hinihimok ka nitong harapin ang iyong mga emosyon at harapin ang anumang hindi nalutas na mga isyu ng direkta. Ang simbolismo ng tubig sa mga panaginip ay madalas na nauugnay sa paglilinis at emosyonal na kalinawan. Ito ay nag-uudyok sa iyo na suriin ang iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip at maghanap ng mga paraan upang linisin ang iyong sarili mula sa mga nakakalason na impluwensya o negatibong karanasan na humahadlang sa iyong pag-unlad. Bagamat tila hindi mahalata, ang panaginip ng isang balde ng tubig ay nagsisilbing isang wake-up call upang kontrolin ang iyong mga emosyon at maghanap ng isang pakiramdam ng pagbabago. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari kang magbago at lumago mula sa loob. Ang simbolismo sa likod ng panaginip na ito ay humihimok sa iyo na maging matapang at matapang sa paghahangad ng personal na kaligayahan at katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balde na tumutulo. Ang tumatagas na balde sa panaginip ay kumakatawan sa kawalan ng kakayahan na hawakan kung ano ang mahalaga sa iyong buhay. Maging ito ay may relasyon, mga nagawa o personal na paglago. Nagpapakita ito sa iyo ng takot na mawala ang lahat ng pinaghirapan mong makamit. Malinaw ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito. Hinihimok ka nitong harapin ang mga takot na ito ng direkta at kumilos upang maiwasan ang karagdagang pagtagas. Ito ay isang panawagan para sa iyo na suriin ang mga bahagi ng iyong buhay na nagdudulot ng kawalang tatag na ito at tugunan ang mga ito ng may determinasyon at katatagan. Ang tumatagas na balde ay sumisimbolo sa iyong pagkaapurahan na isaksak ang mga metaphorical na butas, nagpapalusog sa iyong mga panaginip at mithiin at tinitiyak ang kanilang mahabang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapuno ng tubig ang isang balde. Sa isang panaginip na mapuno ng tubig ang isang balde, ang paulit-ulit na pagkilos ay nagpapakita ng walang humpay na pagpapasya na nag-aalab sa loob mo. Sinasagisag nito ang iyong walang pagod na paghahangad sa iyong mga layunin na nagpapahiwatig na handa kang maglagay ng kinakailangang pagsisikap at pagsusumikap upang maisakatuparan ang iyong ninanais. Ang balde ay nagpapahiwatig ng isang sisidlan para sa iyong mga pangarap na kumakatawan sa iyong kakayahang maglaman at humawak sa iyong mga mithiin. Hinihimok ka ng panaginip na ito na patuloy na sumulong. Huwag sumuko at manatiling nakatuon sa gawain.
Ito ay nagpapaalala sa iyo na sa tiyaga at dedikasyon, mayroon kang kapangyarihan upang dalhin ang iyong mga pangarap sa katuparan. Ang pagpuno sa balde ng tubig ay makikita bilang isang metapora para sa positibong epekto sa mundo sa paligid mo. Kung paanong napupuno ng tubig ang balde, ang iyong mga aksyon at pagsisikap ay may potensyal na magbigay ng inspirasyon at pasiglahin ng iba. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala ng iyong responsibilidad na mag-ambag ng makabuluhan sa lipunan, gumawa ng pagbabago at mag-iwan ng pangmatagalang pamana. Nananawagan ito sa iyo na yakapin ang iyong layunin at kilalanin na ang iyong mga layunin ay hindi lamang para sa iyong kapakinabangan, ngunit upang lumikha ng isang mas mabuting mundo para sa lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balde ng yelo. Ang ice bucket ay sumisimbolo ng pampalamig at pagpapakasawa at hinihikayat ka na mas malalim pa sa nagyeyelong kailaliman nito. Ang larawang ito ay nagsusumamo sa iyo na hanapin ang mga kasiyahan at kaguluhan na higit sa karaniwan upang makalaya mula sa tanikala ng monotony at yakapin ang hindi pangkaraniwan. Ang isang panaginip ng isang balde ng yelo ay nakasalalay sa pagkilala sa pangangailangan para sa pagbabagong lakas sa ating buhay. Kung paano ang yelo sa loob ng balde ay natutunaw at nagdudulot ng hindi kapani-paniwalang kaginhawaan, tayo rin ay dapat maghanap ng mga paraan upang mapunan muli ang ating espiritu. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagpapakasawa sa mga kasiyahan sa buhay ay mahalaga para sa ating kagalingan kahit na sa pinakasimpleng anyo. Ang pagpapahintulot sa ating sarili ng mga sandali ng indulhensya ay maaaring muling pasiglahin ang ating mga pandama at pasiglahin ang ating mga kaluluwa na magbibigay sa atin ng kapangyarihan upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Bukod dito, ang ice bucket sa panaginip na ito ay nagsisilbing simbolo ng kasaganahan at karangyaan. Ang malinis nitong anyo at kumikinang na mga kristal ng yelo ay nagpapahiwatig ng yaman ng mga karanasan at pagkakataong nakapaligid sa atin. Sa pagtanggap sa panaginip na ito, hinihikayat tayong hanapin at samantalahin ang mga pagkakataong ito at tikman ang yaman ng buhay. Tinatawag tayo nito na lampasan ng ating mga limitasyon at yakapin ang isang mas masaganang pag-iral sa ating pag-iisip at pagkilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang plastik na balde.
Maaari ka magtaka kung bakit ang isang plastic bucket ay may anumang kahalagahan sa iyo. Ang panaginip ng isang plastic na balde ay maaaring sumagisag sa iyong likas na pagnanais para sa pagiging sapat sa sarili at pagiging praktiko. Kinakatawan nito ang iyong determinasyon na malampasan ang anumang mga hamon na darating sa iyo at makahanap ng mga makabagong solusyon. Sa kontekstong ito, ang plastic bucket ay sumisimbolo sa katatagan at pagiging maparaan sa iyong paglalakbay patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Higit pa rito, ang panaginip ng isang plastic na balde ay maaari din magsama ng idea ng paglago at pagbabago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong potensyal sa mga bagong kaalaman, karanasan at pagkakataon. Hinihikayat ka nitong yakapin ang tuloy-tuloy na proseso ng pagpapabuti sa sarili at pag-aaral na nagpapaalala sa iyo na laging may puwang para sa paglago. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng isang plastic na balde sa iyong mga panaginip, kailangan mong samantalahin ang bawat pagkakataong darating sa iyo at huwag tumigil sa pagpapalawak ng iyong mga abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang balde. Kapag nanaginip ka ng isang sirang balde, ito ay kumakatawan sa kahinaan at mga di kasakdalan sa ating buhay. Ito ay nagpapaalala sa iyo na sa kabila ng iyong pinakamahusay na pagsisikap, palaging may mga sandali ng kahinaan o mga pag-urong na maaaring masira ang pinakabuod ng iyong mga pangarap. Gayunpaman, hinihimok ka rin ng panaginip na ito na kilalanin ang mga sirang bahaging ito at hanapin ang lakas upang muling itayo at muling likhain ang iyong sarili. Ang panaginip ng isang sirang balde ay nakasalalay sa simbolismo nito ng ating kakayahan na harapin ang mga hamon at balakid na dumarating sa atin. Ito ay isang paalala na ang buhay ay hindi palaging smooth sailing at ang mga pag-urong ay hindi maiiwasan. Ang sirang balde ay nagsasabi sa iyo na ang lakas ay nagmumula sa pagkilala at pagyakap sa iyong mga pagkukulang. Dahil sa pamamagitan ng mga bitak na ito, nakapasok ang liwanag. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na kilalanin ang kahalagahan ng katatagan at kakayahang umangkop sa kahirapan. Bukod dito, ang sirang balde ay sumisimbolo sa material na pag-aari, impermanence at makamundong mga tagumpay, panandaliang kalikasan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ilipat ang iyong pagtuon mula sa material na mga pakinabang at sa halip ay linangin ang isang pakiramdam ng kasiyahan sa loob ng iyong sarili. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na maghanap ng katuparan at kahulugan na higit sa material, na nagpapaalala sa iyo na ang tunay na kaligayahan ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga relasyon, karanasan at personal na paglago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdala ng isang balde ng tubig. Ang panaginip na magdala ng isang balde ng tubig ay sumisimbolo sa iyong kakayahang kontrolin ang iyong mga emosyon at makahanap ng balanse sa iyong buhay. Ang pagkilos ng pagkakaroon ng tubig ay kumakatawan sa responsibilidad na nararamdaman mo na pangalagaan ang iyong mga damdamin at pagyamanin ang iyong personal na paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na lubos mong nais na alagaan ang iyong sarili. Ito ay isang malakas na paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili at humingi ng suporta upang makamit ang emosyonal na katatagan. Higit pa rito, ang panaginip na magdala ng isang balde ng tubig ay kumakatawan sa iyong determinasyon at katatagan sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Kung paanong tinatanggap mo ang bigat ng tubig sa panaginip, nagpapakita ka ng lakas sa pagpapasan ng mga pasanin at responsibilidad na ibinabato sa iyo ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na mayroon kang lakas at kakayahan upang malampasan ang mga hadlang at lutasin ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang washing na balde. Kapag nanaginip ka ng isang balde ng panlaba, ito ay sumisimbolo sa paglilinis at paglilinis ng mga aspeto ng iyong buhay. Ito ay nagsisilbing paalala na bitawan ang negatibo at tanggapin ang panibagong simula. Ang washing bucket ay kumakatawan sa kapangyarihan, linisin ang iyong pisikal na kapaligiran at panloob na sarili na nagbibigay daan sa iyo. Alisin sa iyong sarili ang emosyonal na bagahe at humakbang sa isang bagong yugto na may panibagong lakas at kalinawan. Samantala, ang panaginip na ito ay nagdadala ng simbolikong mensahe ng pagpapanibago at pagbabagong lakas. Ang washing bucket ay nagpapahiwatig ng pagkakataon para sa paglago at pagbabago sa iba't ibang larangan ng iyong buhay. Ipinapahiwatig nito na oras na para alisin mo ang mga dating gawi, paniniwala o kahit na mga relasyon na hindi na nagsisilbi sa iyong mas mataas na layunin. Kung paano ang paglalaba ay nakakatulong sa pag-alis ng dumi at mga dumi, hinihikayat ka ng panaginip na ito na linisin ang iyong buhay mula sa anumang bagay na humahadlang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balde na bakal. Ang panaginip ng isang balde na bakal ay isang malakas na pangitain na sumasalamin sa kaibuturan mo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng lakas, katatagan at kakayahang maglaman at magdala ng mabibigat na pasanin. Ang bakal na balde ay kumakatawan sa iyong hindi natitinag na determinasyon na harapin ang mga hamon ng direkta at pagtagumpayan ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Ito ay nagsisilbing paalala ng iyong panloob na kapangyarihan at lakas na humihimok sa iyong yakapin ang iyong mga kakayahan at sumulong ng may katatagan. Sa iyong panaginip, ang balde na bakal ay sumisimbolo sa pagiging praktikal at pagiging maparaan.
Ipinapahiwatig nito ang iyong kakayahang hawakan at ipunin ang mga kinakailangang kasangkapan at mapagkukunan upang makamit ang iyong mga layunin. Ang lakas ng bakal na balde ay nagsisilbing metapora para sa iyong kapasidad na pangasiwaan at pamahalaan ang bigat ng mga responsibilidad at mga gawain na ibinibigay sa iyo ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang balde. Ang pulang balde ay nakatayo bilang isang makapangyarihang simbolo na humihimok sa iyong sumulong ng walang takot at lupigin ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay isang wake-up call upang bigyang pansin ang iyong pinakamalalim na pagnanasa at hindi pa nagagamit na potensyal. Katulad ng pulang balde, maaaring meron kang natutulog na mga hilig. Ang mailap na panaginip na ito ay nagpapahiwatig na oras na upang matuklasan ang iyong mga talento, yakapin ang iyong tunay na pagtawag at masigasig na ituloy ang iyong mga hilig. Ang pulang balde ay nagpapakita ng isang gateway sa pagtuklas sa iyong sarili at personal na paglago na humihimok sa iyo na magsimula sa isang paglalakbay ng katuparan at layunin. Mahalagang panaginip ng isang pulang balde ay nagsasalita ng mga volume tungkol sa hindi kapani-paniwalang lakas at determinasyon na nasa kaibuturan mo. Sinasagisag nito ang iyong di natitinag na espiritu at ang iyong kakayahang malampasan ang anumang mga hadlang na maaaring dumating sa iyo. Mangyaring huwag maliitin ang kapangyarihan ng panaginip na ito dahil ito ay nagsisilbing isang matapang na paalala upang yakapin ang iyong mga hilig, samantalahin ang mga pagkakataon at walang takot na habulin ang iyong mga pangarap.